Alam nyo ba, may nakita ko ditong kabuti. Tignan mo yung mushroom, oh. Mushroom to. Hindi ko alam eh. Kasi nakita ko lang ngayon dito. Tumubo siya eh. Sayang nga napatay ko eh. Sana pala hindi ko pinatay. Kasi ano, sayang. Ang ganda pa naman niya oh. Ibig sabihin daw pagka may tumubo na kabuti, kapag panahon ng tag-ulan or kumidlat, meron daw nagdaan ng mga duwende dun sa lugar na yun. It means may duwende dito sa lugar namin. Pero hindi ko aalisin yung ugat para yahan ko lang siya dyan. Ang cute niya eh. Kasi tingnan mo may butas siya. Tapos ito yung ugat niya. Yung kanyang katawan. Pero itatago ko yung ano, ito. Swerte daw to pagka ganyan eh. Itatago ko, patutuyuin ko to. Thank you guys. Nandito tayo sa garden namin. Oh.